Oh, guys, kakain na kami.
Oh, sarap. Malamig. Eh, ay, nagawa lang ng Moise.
Guys, kain tayo. Kain muna tayo, guys. Masarap to eh.
Ng pugo yata ito eh. No, itlog ng pugo.
Ayan, kain muna tayo.
Ulitin. Tanga may hulmahan niya, yung may bilang.
Hindi nabibili sa Shopee. Pero patay na yung kalahati, no?
Pag nagka-jersey tayo, Kuya Jun.
Pero may bunga yung isang sanga, no?
Sabayan mo muna si Kuya Jude, no? <laughs> Sabayan mo.
Oh, kaway naman kayo dyan, mga kaibigan.
May paglaro ba yun?
Saan kayo? Saan pa kayo galing?
Uy, uuwi daw, uwi, sabi ni Kuya.
Hello po.
<laughs>
Hello po. Vlog, vlog, vlog
Oh.
Ya, kain niya.
po.
Garry Mix TV Vlog.
Kain po, kain.
Kain guys, oh,
<laughs> Sige,
Ya, kain
subukan nyo.
sige.
niya.
Thank you.
Lalabas po ba yan?
Ah, nagbabalag ka, ya?
Yeah.
Ihuhulog namin yan.
Ya, baka may
YouTube to sa YouTube.
Follow ka namin yan, follow ka po namin.
sticker ya.
May sticker ka.
Sticker ya.
Wala pa eh.
Sticker ka ya.
Follow ka po
Wala pa ya.
Ayun.
Meron siya pintura.
namin, follow ka.
Garry Mix TV 28.
Ano yung page mo ya?
Ah?
Page.
Ah, ano? Ah, <laughs>
Page 2.
Page 2.
Hindi, tol, ano mo na, tol, follow mo na.
<laughs> Oo nga.
Makikita natin mamaya yan.
Oo nga.
mamaya ko pa ito pag inano ko na.
Shoutout sa grupo namin niya.
Nasa post naman nata ng ano yung kay, no?
Goku na Shoutout sa Travelers.
Timberland kaya, no?
Mm.